Sinisircle ko na yan lang. Oh. So hindi na dadaan kasi may ano na, na may ano na eh. Fence, no, may alad na. So dito lang, hindi naman sila tayo sigo, dili naman hindi naman sila dito dadaan kasi may ano na yan eh. Hindi hindi yan dito ang daanan, dun lang. Dito ang daanan lang. Andyan. So wala na. Mayroon na siyang alad, no? Hindi na yun makakapasok yung mga tao. So unless kung pag-isipan talaga. Pero kung hindi, hindi na ta sila makakadaan dito kasi inaalad ko na, doon na sila. Yun ang, yun ang point ko lang. Kasi mga mababait naman mga tao dito eh. Hindi naman, hindi naman sila kaano-ano sa akin eh. Hindi naman sila ganun, mabait talaga yung mga kapitbahay ko dito. So ganun lang oh, ito yung bunga. Nakakapagod talaga. Why, nasabi kong napak- nakakapagod lang. Kasi nagtataga pa ako lang, kumukuha pa ako ng kahoy. Yung pamamaraan ko lang, ginaganito ko na lang talaga lang. Ta, tida matibay. Um, ginaganyan-ganyan ko lang. Tapos, ginagani-ganyan ko. Um, tibay na siya lang. So, bukas lang, dagdagan ko yan ng mga kahoy talaga lang. I-ano ko dito, ilalagay ko dito. Pero sa ngayon lang, hindi muna kasi napapagod yung katawan ko.